Higit isang buwan na lang kailangan ng mag-face-to-face classes ang lahat ng estudyante. Pero sabi ng DepEd, baka ipagpatuloy na lang ang blended learning. Ano kayang dahilan? Magbabalita si Marianne Enriquez.
Aminado ang Department of Education na mahirap talagang solusyonan ang kakulangan sa classroom. Bukod kasi sa dumaraming enrollees taon-taon, nasisira rin ang pasilidad ng mga paaralan tuwing may tumatamang bagyo at lindol sa bansa. Kaya naman isa sa mga pinag-aaralan ngayon ng ahensya ang pagpapatuloy ng blended learning.
Nag-aaralan na po yung pag-i-institutionalize ng blended learning as a mode in our schools dahil po ang pananaw dyan ng Department of Education ay ito ay ang isa sa mga solusyon para po dyan sa classroom shortage.
November two sana magsisimula ang mandatory face-to-face classes sa lahat ng mga paaralan sa bansa. Pero mukhang mahirap pang makabalik sa paaralan lalo ang mga naapektuhan ng bagyong Karding. Base sa datos ng DepEd, nasa one hundred sixty-five na paaralan ang nagkasira sa pananalasa ng bagyo, habang three hundred eighty-six naman ang totally damaged classrooms. one point one seven billion pesos daw ang kailangan para maipaayos ito. Sa ngayon, nasa ninety-two schools naman ang ginagamit pang evacuation center.
Right now, we are already starting to download, or we are looking to download rather, we are looking to download funds dun sa ating mga regions para po masimulan na yung kailangan gawin upang magkaroon ng temporary learning spaces or other interventions.
Ayon din sa DepEd, sasalang sa review ang K eleven to twelve curriculum sa November. Hindi raw kasi nangyayari ang pangakong pwede nang makapasok agad sa trabaho ang mga graduate sa K to twelve.
Ang direction po natin is to, to try to align yung mga skills, especially yung tech-voc track, yung mga skills na nakukuha po nila sa grade twelve to the industry demand.
Samantala, nakahanda naman na raw ang isang libong pisong incentive na ipamimigay sa bawat guro para sa World Teachers' Day celebration sa October five. Para sa One P H, Marianne Enriquez, News five.